Kain na tayo guys. Gutom na po. Sus Maria Josep. Kain na tayo. Ayan, gulay. Nakain ba kayo ng gulay guys? Ayan, ginisa ko lang to guys with soy sauce. Ayan. Masarap siyang papakin. Yummers! Ayan. Oops. Siyempre yung ating sausawan sa prito. Ayan. So, ano pang iniintay natin? Tara, lapang na. Kainan na. Thank you for watching guys. Kain na tayo. Salamat. Ayan, simpleng ulam lang. Yung kanin na yan guys, kulang pa yan. Mamaya dadagdag ako ng ganyan ulit. Yuhuu! Tara na!